Mga ka-viewers, ang oras ay 6:25. Ayan. Magtatambay muna tayo sa napakagandang park. Tas libre.
Tara, ano?
Diba? <laughs> Libreng park.
Alin?
<laughs> Wala, kinukuha ako. Kaya sabi ko, nandito tayo sa libre na park. <laughs>
Kapengin si mamay. Mahangin, hangin.
Oo. Libre dito. Sa park ng Nesty Store. Tama ba, park? Ano ba park? Park ng sasakyan o park ng ano?
Parang park ng
<laughs> Ah, diba yung mag-aama? <laughs> Parang gitnang-gitna pa talaga, oh, imbis na daanan, oh.
Sabi sa'yo, walang...
Pag may dumaan, magbibigay.
Sabi sa'yo, walang makakadaan.
<laughs> Oh, ayan, diba? Nagtitipid ang mga person, kaya hindi lumabas, dito na lang nagtambayers.
Wala ito pag-picturean. Pabili pong ice cream.
<laughs> Eh kung ice creamin kita dyan, huwag ka lang tatahol-tahol mamaya, ah.
Hello, ayaw.
Pauro ice candy ka pa. Sige nga, anak.
Ang cute mo, ito pa nga.
<laughs> Sige nga, ang cute dali.
Huwag ka lang mag-twerk. Yan, yung ganyan na. What?
<laughs>
Pakagat mo na. Pakagat si mama. Kasi.
Galing niya.
Ang cute ng anak ko. Uy!
Ang sarap ng hangin.
Kagat.
O, di ba yung mga person nagtipid sa ano, oh, ice candy lang, <laughs> ayos na. Nairaos na yung Sunday. <laughs>
Bakit? Oh, tapos dapat kayo.
Ay, ice candy lang. <laughs>
Be, kunin mo yung wipe sa loob.
Nairaos na yung ano, ah, linggo.
Saan mo wipe si baby? Dito na nagban.
<laughs> Tambay-tambay lang tayo dito.
Ano sa
Tipid. O, di ba? Tipid. Pero di pa tayo nagluluto, uy.
Wala na.
<laughs>
Sunday doon tayo sa ano.
Ah! Bubu. Saan?
Di pa tayo nagluluto. Ano to?
Oo, maganda doon.
Sa park.
Ano ba't hindi sa aircon niya?
Ah,
Ay, meron naman naman doon.
Uy, Mia, yung kamay mo.
Wala kunin yung wipe expansion.
Wag mo naman isama sa pagsubo yung sa kamay mo. Dirty naman ang kamay mo kaya, oh.
Ano wipe? Ay, oo, kasi pumunta kami.
Oh. Oh, yung wipes daw. Asan daw yung wipes?
Sa mga bag namin.
<laughs> Ang dumi-dumi ng kamay, pakakalkalin mo sa bag mo.
Hindi, nasa labas lang yun, be.
Nasa labas lang daw.
Kukunin, ay, kukunin ko yung face ko kasi.
Ay, kukunin mo na yung PC.
hanap ako ng ano, hanap ako ng mga bilihan na hanap ako ng scrapan.
Oh, dito muna tayo. Tambayers muna tayo dito. Pag may bumili, papasok.
Doon ko bibili yung materyales ng wire tree.
Ay, oo, kasi ano.
Sarap ng tambay namin dito, oh.
Pintura ko lang nila eh.
Ayan ang paligid namin.
Hindi naman ako magpipintura eh.
Hindi na pinapintura.
Ayan, puro kami park.
Para maano mo.
Grabe, talagang ganyan ang parking, Papa, sa harap natin.
Kanino ba kasi?
<laughs>
Pero
Ay,
Ay, kay Taroro yan.
darating na.
Ay, <laughs> dosing ng apo ko. Toto.
ay.
<laughs>
Wancho na! Wala! Wancho na!
Ah!
Sabi niya, wancho!
Ano siya?
Ang cute.
Chocho!
Nagpakilala siya. Ang cute naman ng baby.
Ay, tabi, baby. Hindi tayo kasya.
O, di ba wala nang madaanan dito sa tindahan ni Madam?
Pancho, punas mo na.
Ah. Ang cute.
Sarap nga ng Sarap nga ng hangin.
Ang sarap. O, di ba?
Lalo na sa amin doon sa taas.
Tipid kami. O, di ba?
Ang lamig. Ma, lalo na sa amin doon sa taas. Pag gantong oras.
Oo nga. Lalo doon na.
Pinagpapa lang ni
O, di ba?
Wag na, ibigay mo na kay Papa yan.
Bianca.
Paubos mo na kay Papa.
O, di ba nakalibre tayo ng ano, gastos?
Uy.
Paubos mo na kay Papa.
Ano ka? Order ka pizza eh.
Anak, madudumi na.
We, anong oras na?
Mahulog na, dali.
Pitsa-pitsa ka dyan. May ulam pa dyan eh.
Ay, ito.
French
Ay, kay ma'am.
Uy, ang kamay mo ang dirty.
fries na lang.
Akin na yan, akin na yan.
<laughs> French fries.
Ano yan?
Wala na yun.
Ah, pabili ka kay Son.
Tapon mo na.
Ah, sige na, sige na. Ako na, oh.
Dapat nag-ano pala tayo.
Sa pa!
Uy, naku, tantanan mo ako, Mia.
Ako na maghawak.
Kagat mo na.
Tantanan mo ako.
Sip-sip mo.
Wala naman naman to ng sakit ah.
O, di ba? Yung nagtipid ang mag-anak, ice candy lang ang katapat.
Sino to?
O, di ba?
Na, huwag ka dumikit sa motor.
You want to ano sa camera?
Hello?
Kuha sana tayo ng mga dalawang project
Oo.
O, di ba?
ng deliver.
Saan po saan?
Ganun.
I mean, delivery pick up?
Hindi na sana magtuloy-tuloy ang ganun yun.
Pick up? Oo.
Madalas ba yan? Ganun?
Madalas.
Mama, pa-picture daw.
Isang taon isang beses.
Sino?
Oo, yung may abono.
Once all. Kasi,
Oo.
Baby one,
oh, or,
120 po yung abono.
Depende sa project din.
two.
sige po, sige po.
Ikaw
O, pag may bumili, walang madaanan.
Thank you.
Puno yung ano.
Di ba ano yun kasi sa mga wire yun?
Puno yung...
Pwede, mas madalas yun dapat.
<laughs> Gabi na ako nakaligo, mga ka-viewers.
Di ba, pag ano madalas may project
Grabe.
Ma, may tao.
tulad ng mga cubicle, di ba?
Linggo-linggo nagbisi-bisihan. Ah, sige,
May maraming wire
Eh,
papasok ako, be.
yun.
madalas naman na ganun.
Kuha lang daw.
<laughs> May madaanan ba dito?
Baka ngayon, madulas na naman siya.
Ayan pala may padaanan. Wait lang, be, ah.
Baka kasi may stock na sila nung nakaraan.
Pasok muna tayo kay may bibili. Bye-bye. Dating ko kaya, ano, bukas na yung ice creaman. Huli sa akto.
Uy, tama na, anak.
Ay, tao pala dito sa loob. <laughs>
So, yun na picture na.
May nandudukot ng ice cream. Yung tamang tambay lang kami sa labas eh. Nagtipid kami, di ba?
Kay ito. Sabi? Bawasan na 20? Araw lang ito, 180.
Bakit?
Hindi, kumain na.
Bawal sa kanya?
Daw, sabi? Kumain na. Kay Keroy, kay Keroy.
Tama ko dito. Ah. Ito lang sa Roro, ito araw. Gagawa lang sa mga bukas.
180 lang pala, te.
Ano, cash?
Akashin.
Cash in.
Kumuha.
Ay, Papa, umuwi na.
Marami na?
Sumigaw na naman.
Oo,
Nangalan sa mga tinatamad ako yung mga
ay, huwag mo pansinin kasi pag papansin mo lagi,
Kanino kay, ano?
sa akin lang, te.
Teka lang, wala yung number mo eh.
Mark Anthony.
09 ano?
36.
09.
yung mga utak. Ikot ako lang ikot. Walang hindi ko kasi mga
Okay na? Oo. Crunchy ka?
20, okay na.
Ay, 20. Ay, nasabi ko.
Ano pa sa'yo, be?
Ayun nga.
Saan?
Ayun na. Yung orange.
Ito? Ah, ito?
Yung biscuit.
Ah, ito? Aray, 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 aray. Nalaglag, nalaglag. O, tema, yung pumasok ka, tapos di ka na nakabalik sa labas. <laughs> Nagkasunod-sunod na may nagpakashin, may mga pabili ng ice cream, may mga pabili ng biscuit.
Ay, Jolene ba yun?
Bakit?
Jolene yun.
Ah, Jolene, saan?